Hello mga kasama, nandito na naman ako. Aalis na naman ako sa bahay dahil isasauli ko nga po yung binili ko na pagkain ng pusa ko kahapon. Dahil pagdating ko nga po dito sa bahay ay may mga ano pala, may mga worm. I mean may mga uod. Ay, hindi ko alam, basta maliliit na ano, mga insect, parang ganon siya na matitigas. So hindi naman kinain kasi ng pusa ko kaya isasauli ko na lang at delikado yun. Natatakot ako na baka magkasakit. Kaya ito, aalis na naman ako sa bahay at samahan niyo ako. Tara na, aalis na ako. At ito na nga, bumaba na ako sa hagdan namin at ang ganda ng hagdan namin. At ito, may construction pala dito, ginagawa. Hindi ko alam kung ano ba itong ginagawa nila. Baka nga bahay din or hindi ko alam. Bahay nga siguro to. At ito, nandito na. Ito yung sa labas ng ano namin, gate namin. Tingnan niyo yung apartment namin. Ayan. At padiretso na nga ako. Naglalakad na ako. As usually, maglalakad talaga ako. As you know, lahat po ng video ko, previous video ko, naglalakad ako. At ito na nga po ako. Ito, binibidyo ko na po yung sarili ko para makita niyo yung kagwapuhan ko, kakyutan ko. Hindi ko alam kung cute ba ako ano. Pero ayan nga po yung suot ko ngayon. Naka-jersey ako na white at saka naka-short ako na black. At siyempre, nakasapatos pa din tayo ng Adidas as usual. That is my favorite brand, Adidas. At yun nga po, at tingnan nyo, medyo fresh tayo pero pumapayat na talaga tayo. Papayat na naman ako nito dahil nga sa ano, sa Ramadan, dahil alam niyo man, hindi naman tayo kumakain. Mas lalo akong papayat dahil payat na nga ako dati at mas papayat pa ako. Pero ang importante mga guys, mga kasama, ay healthy tayo at <clears throat> sumusunod tayo sa mga kasuguan ng Islam. At ito na nga po, naglalakad pa rin ako. At ito, huminto pala ako at nagbibideo ako dahil nga po nakalimutan ko pala yung dalang isasauli ko na food ng cat ko. At tinawagan ko na lang yung kapatid ko. Ayan po, binibidyoan ko na lang yung sarili ko dahil habang inaantay ko yung kapatid ko, ihatid niya sa akin. Dito na lang ako. Ayan nga yung kapatid ko, dinala na nga po niya yung food ng cat ko. Ayan. Ayun lang po yung pinahatid ko sa kapatid ko, umalis din agad. At nandito na, naglalakad na ako pa continuous na papunta na doon. At yan nga po yung binili ko na food cat. At kailangan natin isauli dahil baka delikado po yan, mas lalong makasakit yung pusa ko. Kaya hindi ko talaga pinakain sa kanya nung nakita kong may mga uod. At naglalakad pa rin ako as usual, hindi talaga ako sasakay dyan dahil sayang lang din yung pera kong 10. Hindi naman tayo mayaman, hindi naman tayo sinasahuran, wala pa tayong trabaho ngayon, syempre. At yan nga po, ang ganda ng video ko, ang ganda po ng camera ko today dahil parang maganda yung panahon, mainit yung panahon, gusto ko yung mainit. Ayan nga po, oh, papakita ko ulit sa inyo, yan nga po yung talagang sadya ko papunta doon sa town, doon sa bit ng ano ko, cat ko. Kasi doon din ako bumibili. At nandito na nga po ako at sa gilid ng highway at tatawid po tayo dyan dahil kailangan po nating tumawid dahil doon po tayo aabang ng sasakyan sa kabilaan ng highway. Kaya yan, tatawid tayo dyan.
You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light.
But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Love is everywhere. So much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran. I feel it inside of me, strengthening my iman. But how I wish you'd be here with me all year around.
At nakatawid na nga po tayo dito sa kabilang highway at dito tayo sasakay, dito tayo mag-aabang ng sasakyan papunta doon sa puntahan natin sa downtown. At ito maglalakad ako ng konti dahil doon nga po yung mas mabilis na sakayan doon sa unahan, kaya yan naglalakad ako at pumunta ako doon para doon mag-aabang ng sasakyan. At ito nakikita niyo ba yung mga estudyante, kakalabas lang nila. At hindi ko nga rin pala nalaman na na-notice na sila eh, kilala pala nila ako kasi di ba madalas ako dumadaan dito sa kanila sa harapan ng school nila. Kaya yung mga bata oh, tinitingnan nila ako at nagsha-shout out sila pero hindi ko masyado kasi nanonotice sila dahil yun nga po, nagko-concentrate tayo sa paglalakad. At pasensya na mga bata, next time kapag makita ko kayo, hihinto ako. Ayun na naman yung isang bata, oh, kilalang kilala naman niya ako. Actually, nakausap ko yan kanina pero hindi ko na siya nakuhanan ng video. Pinuntahan niya ako doon habang naghahantay ako, nakaupo na tinanong niya kung ano yung account ko daw, ano yung pangalan ko sa Facebook at saka YouTube para i-follow daw niya ako at i-subscribe ko siya. I-subscribe niya ako dahil meron din daw siyang vlog, nagbo-vlog din daw siya. Kaya ayon, siguro nadagdagan na naman yung followers natin at subscriber natin sa YouTube. At maraming maraming salamat po dahil unti-unti na rin tayo nakikilala kahit papaano, di ba? At maraming maraming salamat, sana marami pa kayong makakakilala sa akin. At nandito na nga po tayo naglalakad, medyo nandito na tayo, malapit na tayo dyan sa pupuntahan natin kung saan tayo maghahantay ng sasakyan. At yun yung mga bata na naman, no, nakikilala talaga nila ako. Ayan no, sinusundan pala nila ako. Ah, hindi pala, nakasalubong ko pala sila. Kaya yan oh, tingnan niyo yung mga bata oh. Di ba kilala nila ako? Kasi halos araw-araw din naman, diyan ako dumadaan sa harapan ng school nila na tamang-tama palabas sila o recess nila. Kaya yan, nakikilala nila ako. Halos araw-araw na diyan. Ayan oh, yung naka oh. <laughs> O di ba? Eh, di, maganda pala kasi ayan.
Unti-unti, di ba mga estudyante? So ibig sabihin maraming nanonood pala ng vlog ko ng mga estudyante, kabataan ngayon, mga bata pa naman sila. So ayun, maraming salamat. Nandito na nga po ako. Dumating na nga po ako dito sa Hantayan na medyo hindi na masyado mainit. Kaya yan, eto na. At nag-aantay na nga po ako dyan. Wala pa po akong service na dumadaan. Sobra-sobrang init. Kaya yan, tingnan nyo po. Ang init-init. Ayan nga po, pinapakita ko sa inyo, sobrang sobra init, ang init-init po. At hindi pa po ako nakasakay kasi wala pa pong jeep. At hindi pa nga ako sumakay dyan dahil gusto ko yung sa front seat ako makasakay dahil nga po may dala akong food cat, medyo maamoy. Ayoko naman yung magreklamo sila or may maamoy silang hindi maganda yung amoy, kaya yan, hindi pa ako. At yan, binibidyo ko na lang po yung sarili ko. At tinuto na nga po, hindi pa rin ako sumakay dyan dahil nga tinatamad talaga ako dahil meron nga akong dala. Kasi ayoko po yung maamoy nila yung dala ko. Siyempre hindi naman maganda yung amoy ng pagkain ng pusa or hayop. Kaya hindi pa ako sumakay dyan. At tinuto na nga po, hindi pa rin ako sumakay dyan dahil nga tinatamad talaga ako dahil meron nga akong dala. Kasi ayoko po yung maamoy nila yung dala ko. Siyempre hindi naman maganda yung amoy ng pagkain ng pusa or hayop. Kaya hindi pa ako sumakay dyan. Medyo madami-dami na din po yung jeep na dumaan. At ito na nga po ako, nakasakay na nga po ako dyan jeep at paalis na kami. Nakaalis na din kami papunta doon sa pupuntahan ko. Medyo mahaba-haba yung video ko dito kasi nga medyo napaghandaan ko. At nandito na nga po ako, tingnan niyo yung harapan namin, medyo ano, sobrang init-init lang at wala masyadong sasakyan, hindi ko alam bakit wala masyadong sasakyan. At naispatan ko po itong matanda at parang naawa ako sa kanya, hindi ko alam kung saan siya pupunta, naglalakad na lang, wala siyang kasama, medyo hirap na po siya maglakad. Kawawa naman, hindi ko alam kung saan siya pupunta. At binidyohan ko na lang po para kung saan siya pupunta, makikita kung ano ba yung sadya niya or kung saan siya pupunta kasi naawa ko. Gusto ko sana siyang tulungan, gusto ko sanang bumaba pero parang naisip ko na baka hindi naman niya kailangan yung tulong or kung ano, kaya continuous ko na lang yung pagbibideo sa kanya. Ay spotted pala na pupunta siya dyan sa ano, Palawan, baka kukuha siya ng pera, hindi ko alam. At yun nga po, nakita ko na siya, so okay naman siya si tatay, kaya God bless you tatay, mag-ingat po kayo. At patuloy na kami ano, nagbibiyaya at bumaba na nga ako dito, dito na nga ako bumaba sa ano, sa harapan ng Mercury kasi ayoko na po maglakad papunta doon sa, galing ako doon sa Gmall. Kaya ayan, at ito na nga po, nakababa na nga ako at tatawid na naman tayo dyan sa highway kasi doon tayo pupunta sa kabila, doon po yung market, Toril Market, kaya doon po tayo pupunta at tatawid tayo dyan. Kaya ayan, sobrang init, ako lang ata yung hindi nakapayong, lahat-lahat ng mga payong, ay lahat ng tao madalas nakapayong. At ito na nga po, naglalakad pa rin ako, di ba, lakad, lakad, lakad lang tayo, walang katapusan. Siyempre, ganun po talaga kasi wala tayong sasakyan, hindi po tayo mayaman, kaya hindi natin afford yung sasakyan. Pero tiyaga lang tayo, baka pagdating ng panahon, papabor din yung panahon, baka magkaroon na tayo ng sarili nating sasakyan. At yan nga po yung pupuntahan ko kung saan ako bibili at yung doktor ng alaga kong pusa ay dyan sa Agrivet, 101 Agrivet, doon po tayo pupunta. At nandito na nga po ako at tingnan niyo po, Binibigyan na nga po ako ni Kuya kasi yan yung papalit doon sa binili kong pagkain ng pusa ko. Papalitan na lang nila. Wala naman charge. At kumuha pa nga ako, dinagdagan ko pa nga ng kalahating kilo. At yan nga po yung ano, doktor niya, doktor ng pusa ko dito po, magaling po yan si Doc. Siya po yung nagpagaling ng pusa ko. At ito na nga po.
So ayan, dito ako sa ano, dito ako ulit sa ano, ito yung doktor ng pusa ko, siya yung nagpagaling dito sa 101 Vet. Ayan si ma'am. Ayan si ma'am, oh. <laughs> Mag-hi muna kayo sa vlog ko. <laughs> Nagbo-vlog din ako. Ayan si Doc nagpagaling sa pusa ko, magaling yan. So ano nga yung store niyo, ate? 101 Vet. Oo, dito yan sa Toril Market, no? Ayan, kung sino po yung gustong pumunta dito lang yan, malapit lang yan dito sa Toril Market. Mahanap ninyo yan dito. Around lang dito. Ayan, dito. Marami silang mga ano dito, paninda. Ng mga food cat, ng dog, kung ano-ano, marami sila. Dito lang yan matatagpuan sa ano, sa dito lang sa market ng Toril. Hindi ko alam kung anong kaharap nila. Oo, Toril Saver Plaza. Dito lang yan. Okay? Puntahan niyo ni sila, guys. Oo. Sige. Bigyan natin yung ano natin, Facebook account natin at saka YouTube. Hingin nila, sir. Diba sir, hingin mo?
One. Facebook.
Facebook.
YouTube.
Oo.
YouTube channel.
At pumunta pa nga ako sa Gmall dahil may kukunin ako, may titingnan ako doon, baka may mabibili akong importante pero parang hindi ko alam. Yun nga lang po, hindi tayo pwede mag-vlog dyan sa loob dahil hindi nga po pwede mag-vlog dyan sa loob, prohibited po. At hindi ko na po pinakita sa inyo kung ano yung ginawa ko doon sa loob. At nandito na nga po ako sa sasakyan, pauwi na finally. At nakaalis na din yung sasakyan namin kung saan papunta na kami doon sa Iwa, kung saan kami bababa or kung saan ako uuwi. So ito na, medyo mahaba-haba yung vlog natin today dahil napaghandaan. At dumating na nga ako dito sa baba namin at dito sa harap ng Pepsi Planta kung saan yung kanto papunta doon sa amin papasok. At ito naglalakad na naman ako as usual. Sabi ko nga sa inyo, lakad lang ng lakad dahil exercise namin yon. Exercise ko yon, sa akin lang yon. Ito na nga po, continuous pa din yung sakay at yan po, tumakbo po ako dyan dahil may nag-away po na aso dyan. Hindi ko nga po alam na hindi pala ako yung ano, hinahabol. Sila pala yung naghahabulan. Kaya tuloy napatakbo ako <laughs> dyan at napa-slow mo po yung cellphone ko. Hindi ko po alam. Napisil ko siguro, hindi ko nga po alam talaga. Pero okay naman dahil maganda naman yung <laughs> pagkakuha ko, di ba? Madramatic. Madramatic. Ayan, wala naman, o hindi naman sila, akala ko nga dyan sila sa likod ko, kaya tingnan niyo yung camera ko <laughs> nakapatingin. Nakuha talaga yung sa likod kasi akala ko nga ako yung hahabulin nila, yan pala sila lang pala yung nag-aaway, hindi pala ako nila hinahabol, kaya yun, napa-video talaga ako ng ganyan. At naka-slow mo pa talaga.
So nandito na nga ako, palapit na palapit na nga ako dumating sa bahay at ito naglalakad pa rin as usual. Ang ganda-ganda ng panahon ngayon kasi sobrang init. At siyempre maganda yung camera ko, ganun talaga. Siyempre yun talaga legit yung camera natin dyan. At paparating na parating na nga ako dito, close na close na nga ako dito sa kanto namin. Ayan po, malapit na talaga. At yan oh, ang ganda-ganda ng panahon araw ngayon. Klarong-klaro yung kalangitan, blue at white. Sobra ang ganda, di ba? Sobrang nakaka-fresh tingnan, lalo na kapag fresh ka. Pero kung hindi, haggard, haggard ka pa rin tulad ko. So, okay lang yan, pagpatuloy natin. At nandito na nga ako sa kanto namin, papasok na to sa amin. Malapit na malapit na nga ako dumating, ang laki ng aso. At yan po yung mga bahay na yan, yung mga nagtitinda yan, yung harap ng apartment namin. At yan yung gate namin. At ito na nga, papasok na nga ako at tingnan niyo yung gate namin pang mayaman, di ba? Charot. At ito na nga, may ginagawa pa nga dito. Hindi ko alam kung ano ba talaga to. Malapit na, hindi ko alam kung kailan matapos yan. At ito na, nasa hagdanan na nga ako, umakyat na nga ako. At hindi ko na nga alam kung ano yung sasabihin ko kasi umay na umay na ako magsasalita. At sobrang init-init ng panahon. At yung na, paparating na talaga ako. Tingnan niyo yung bubong ng mga kabahayan. O, ang init-init ng singaw ng hangin at araw dyan. Tingnan niyo pa. At nandito na nga ako sa pintuan namin. At yan nga. Yes, nandito na nga ako. Oh, ang lamig. Oh, ang lamig. Sobrang lamig talaga. At ito talaga yung kailangan ko kasi, di ba Ramadan, gutom na gutom nga ako yung feel ko ngayon. Kasi ang init sa labas. At yan, ialis muna natin, ilagay muna natin yung cellphone natin, iharap natin sa atin. At aalis muna ako ng sapatos kasi kailangan natin ialis. Hindi naman pwede ipasok natin yung sapatos natin dyan sa loob. So ayan, ialis ko na lang po. Magantay na lang kayo. Kasi palapit na mag-end yung video natin dahil umay na umay na po talaga ako magsalita. Pasensya na po talaga kayo. Ganyan po talaga kailangan magtiyaga. At yun nga, finally naalis na din yung sapatos ko at makapasok na din kasi sobrang init na. At yan. At kinuha ko si Boomer oh, kasi hinahanap niya ata ako. At yan, pumunta naman siya sa akin kaagad. Ayan oh, di ba? So yun lang, bye!